Welcome back to our channel. In this video, pag-uusapan po natin yung limang paraan or five ways para magkaroon ng S S S P R N. So, ano ba yung P R N? Ito yung tinatawag na Payment Reference Number at kakailanganin mo ang P R N para makapagbayad online at hi-, hindi mo na kailangan pumila sa mga S S S branch. So yung first, yung number one na paraan para magkaroon ng P R N ay sa pamamagitan ng online inquiry sa S S S website. So ituturo natin yan. So, dapat ay meron na kayong account sa member portal sa S S S. So, i-search nyo lamang yung S S S. So, tapos i-click nyo itong member ito. Diyan kayo papasok. Tapos, kung meron na kayong account sa S S S member portal, automatic mag-login na po kayo. So, sign in using your user I D and password. Tapos, kung wala pa kayong account sa S S S member portal, so kailangan nyo pong mag-register. So ito yung pindutin po ninyo kung kailangan nyo pa pong mag-register. Pagkatapos niyan, so kung meron ka ng account, so ito na po yung lalabas pagkatapos mo mag-login. So I'm sure familiar ka na nito kung meron ka ng account. So i-click mo itong payment reference number dito, P R N, ayan. Pagkatapos ay ito yung lalabas, meron dalawang options, contributions and loans. So ito yung i-click mo, yung loans. Pagkatapos mong i-click yung loans, ay meron ditong lalabas na P R N payments. So piliin mo itong P R N payments. I mean, piliin mo itong generate P R N kung gagawa ka ng payment reference number para makapagbayad ka. So automatic, kung ikaw ay palagi nang nag-generate P R, ng P R N, so automatic meron na yan dyan. Gagawan ka na kaagad ng pag-login mo sa iyong website, automatic meron na. Tapos meron ditong button na pay, pay, ayan. Maaari ka nang magbayad online. So mamaya ipapakita natin kung saan maaari magbayad online. So ganyan lang po yung pag, uh, generate ng P R N gamit ang S S S website. So dapat meron ka ng member, uh, registered ka na sa S S S online member portal. So meron tayong video kung paano mag-register. Please pakihanap po sa, dito sa ating YouTube channel. So yung pangalawang paraan para magkaroon ng, uh, P R N is by using S S S mobile app. So ito ay para pa rin doon sa mga dapat meron ka ng account sa S S S member portal. So, uh, pwede, kung nasa mobile phone ka, mas mabuting i-download mo itong kanilang apps. Ito yung S S S mobile apps. So yung sa akin, naka-install na siya. So kung, kung wala ka pa, kung wala ka pang apps ng S S S, so dito nakasulat in, uh, install. So dapat i-click mo yung install para magkaroon ka niyan. So ito na nga po uh, lalabas sa iyong mobile app. So syempre magla-login ka ulit. So same lang to no, doon kanina sa browser. So pagkatapos mo lalabas. Ito yung makikita mo sa iyong mobile phone, S S S mobile app. Uh, i-click mo ito dito sa pinaka-bottom, itong Generate P R N. So, dyan ka kukuha ng P R N para gagamitin mo sa pagbayad ng iyong S S S online. Pagkatapos mo i-click, i-click ang Generate P R N, so ito na po yung lalabas. So, P R N list, ayan. So, again, kung palagi ng P R N sa iyong member portal account, automatic meron na yan dyan. So, itong tinakpan ko, yan po yung, uh, P R N. So, babayaran, ito yung mga dapat kong bayaran dahil hindi pa ako nakapagbayad this quarter. So, pag click mo to nitong pay, uh, automatic pwede ka online. So, ito nga po pala yung mga uh, kung saan ka maaaring magbayad online. So, pwede sa Maya account, pwede sa GCash account. So, yung uh, pwede yung credit card and debit card, pwede din sa B P I. So, B P I, ma-, uh, pinaka mahal ay yung credit card, twenty-nine point four zero pesos yung bayad. So, pinaka GCash account, ten pesos lang yung kanyang convenience fee at saka yung Maya account. So, sa B P I naman ay fifteen pesos, tapos meron pa siyang service fee na, uh, five pesos. So, yung Maya account and GCash, so meron nga po pala siyang six pesos din na service fee. So, ayan. Pero kung mas maigi na to kaysa mag, uh, gumastos ka pa ng, ng pamasahe, lalong-lalo na kung malayo ka sa S S, S S branch. So, kung gagastos ka pa ng pamasahe tapos pipila ka pa ng ilang oras para magbayad ng iyong voluntary contributions, so, mas maigi na tong ganito. So, kailangan mo lang mag-register sa S S S Member Portal online. So, another way, yung pangatlo nating paraan kung paano magkaroon ng P R N, kung wala kang, uh, member portal online kung, or kung hindi ka marunong sa internet, kung mga ganun, so maaari kang mag-text sa S S S. So, ito yung itatype mo, itong naka-blue. So, yung first mo kasing gawin, dapat mag-register ka muna sa kanila. So, i-text mo to sa kanila. Take note, dapat meron kang load dahil yung pag-text sa kanila ay two point five zero pesos for Globe and Smart and two pesos for Sun subscribers. So, dapat meron kang load po. So, first mong i-text ito, S S S reg. Tapos, itong ganito na symbol, ibig sabihin yan, space yan. So, lagyan mo ng space, tapos yung S S number mo. So, again, S S number, hindi yung number mo sa I D or, or sa U M I D. Dapat yung S S number mo talaga na nasa E one mo. Tapos niyan ay space, tapos yung birthday mo. So, itong birthday, kailangan ay ito yung format. So, mauuna yung buwan, tapos lagyan mo ng slash, tapos yung day, tapos lagyan mo ulit ng slash, tapos yung year or yung taon kung kailan ka pinanganak. At isend mo na siya sa two six zero zero. Pagkatapos niyan, so kung regist-, kung registered ka na, text ka ulit. Magte-text sila kung na-register ka na. So, text ka ulit nito. So, S S S space P R N, tapos, uh, space S S number, tapos space yung PIN. So, ano yung PIN?
Isulat mo lang itong PIN, tapos birthday, tapos itong month. So, I, I mean itong birthday na same pa rin yung format doon sa kanina. So, ibig sabihin, dalawang beses ka dapat mag-text. Yung first ay yung pag-register. Tapos, kapag registered ka na sa kanila, so text ka ulit nito, S S S, P R N, S S number. Uh, just follow this format. So, sa two six hundred mo pa rin isisend yan. So, pag, yung pang-apat na paraan is to visit an S S S branch. So, kung halimbawa talagang, uh, kung pupunta ka rin lang naman sa S S branch, maaari ka doon ng, uh, P R N, tapos bayaran mo online. So, kung talagang pagpunta mo doon ay sobrang haba ng pila para sa magbabayad, so hingi ka na lang ng P R N tapos bayaran mo online. So actually, minsan ako nagbabayad ako doon sa, uh, M Lhuillier at Western Union. So tumatanggap po sila. So siguro depende sa branch, pero kadalasan Western Union tumatanggap sila ng S S S, pati PhilHealth, ganun. Uh, pero syempre, kailangan mo nga po talaga ng P R N. Tapos yung mga bayad center din, maaari ka din magbayad sa mga bayad center. So P R N din po yung kanilang hahanapin. So pagpunta mo ng S S S branch, dapat dala mo yung S S I D I D para ng P R N. Tapos, uh, lapitan mo yung customer service area and request assistance for obtaining your P R N. Uh, call center inquiry, maaari din. Ito yung panglima nating paraan kung paano magkaroon ng S S S P R N. So, call center inquiry. So, dial the S S S hotline at one four five five for local calls. Uh, kadalasan naman sa atin, kadalasan naman siguro sa atin local calls. So, dial S S S hotline at one four five five. Pagkatapos niyan ay meron na, uh, merong, uh, sasagot na sa'yo, tapos i-follow mo lang yung, uh, direction ng uh, dun sa sumagot. So that's all for this video. Sana ay nakatulong po sa inyo kung paano magkaroon ng P R N. So yung isa, yung maipapayo ko po talaga is napaka mas mabuti talaga na meron kang S S S online, uh, account sa member portal. Ang bil-, mabilis lang. Please, uh, watch our videos kung paano gawin. At, uh, hindi lang kasi P R N yung kaya mong, yung magagawa mo dun sa kung meron kang S S S account sa online. Lahat pwede mong gawin. Maaari kang mag-submit ng maternity, maaari kang mag, mag-process ng loan, tapos makikita mo lahat ng contributions mo. So, ayan, uh, much better to register in S S S member portal.